Kung pagnanakaw daw kasi ang pag-uusapan, sanay na sanay etong mga Duterte. Hmm, tignan nyo, ito pong latest na balita na ito na etong libro pala. Siyempre, sa panahong ito, ano, napaka-resourceful na ng mga kababayan natin. Kaya ayan, bistado na ito palang istorya dito sa libro nitong si Sara Duterte ay kinopya, ninakaw. Pagnanakaw po ito. Pagnanakaw etong plagiarism na sinasabi at ito po ay pwedeng, pwedeng may kaparusahan. Plagiarism is considered unethical. No. Kung ang pag-uusapan kasi ay ethics, wala talaga niyan ang mga katulad ni Sara Duterte. And is a serious violation in academic, professional, and creative contexts. Yon. Mm. Seryosong violation ito. It can lead to consequences such as damage to reputations. Anyway, wala nang reputasyon, so wala nang dapat ma-damage. Damage na damage na naman kasi. Legal action. Aba, pwede rin pala to. May legal action din pala ang mga ganito. Academic penalties and loss of credibility. Yan yun na. Kasi yung credibility, wala na naman talaga etong si Sara Duterte. Yun pala ang nangyari. Kasi hindi naman totoong author etong isang ito. Nagmarunong lang siguro. At baka kasi nabasa niya na rin etong Only the Way Home. At nagkaroon ng idea. Pag nanakaw yan ang idea. Hmm, sabi sa inyo eh, hindi lang po yung ganito ang ninanakaw ng mga politiko na katulad nila. Pati na rin yung idea. Ilang beses na bang nagnakaw ng, ng idea rin etong si Sara Duterte at ginaya yung mga programa ng nakaraang administrasyon or O V P under Vice President Leni Robredo. Di ba maraming beses na rin po. Kahit eto eh, kahit etong idea na nag-launch ng book, abay magkaiba lang ang sistema, ano ho? Dahil eto, pagkakagastosan ng gobyerno. Pero yung kay Attorney Leni Robredo, sa halip na gumastos ang O V P, ang O V P pa po ang nagkaroon ng, ng fund dahil doon sa libro. You see, yung pagkakaiba, ano ho? So, eto po yun. Usap-usapan ngayon sa social media ang, ang aklat na nung si Vice President Sara Duterte na may titulong Isang Kaibigan. Ayan, hindi natin pwedeng pagsabihan yung mga kababayan natin na gumagawa ng kung ano-anong memes at pinagtatawanan nga etong pagiging author ko no na nung si Tambaloslos dahil hindi po talaga bagay. Ano ho? Lalo't ang titulo ay Isang Kaibigan. Oh, binalikan ng mga kababayan natin, ng mga netizens, ang nangyaring panununtok, pananampal na nung sa Sara Duterte sa isang sheriff Diyan po sa Davao. At syempre nga, doon mismo sa pagkakataon, doon sa hearing mismo sa Senado, ano bang ginawa natin si Sara Duterte? O, di ba? Gulo talaga ang gusto nila. Away ang gusto nila. Ayaw matanong. Okay? Isang kaibigan daw na ikinukumpara at inaakusahan ng ilang netizens na plagiarized version umano ng isang comic character ng American writer na si Andy Runton, ang Oli series, na inilathala noong two thousand seven. Ito talaga ang matindi sa mga netizens, ano, napaka-resourceful. Alam na alam nila uh, kung paano gamitin yung teknolohiya sa tamang paraan para mabuking yung mga kabulastugan at kagaguhan ng ilang politiko dito sa atin, katulad nga na lang si Tambaloslos. Good luck! Kung ano man ang mangyayari dito, yun nga, pwedeng, pwedeng magkaroon talaga ng legal action etong, etong sitwasyong ito dahil ito po ay pagnanakaw ng idea. Good luck!